Kain tayo ha. Gutom na ako eh. Uy, dalawang gabi tayo ha.
Oo nga.
<laughs> Kala ko, you know, hindi mo tinanggap na seryoso yung sinasabi ko eh. Okay. Tara. Piñas. Bali, mag ano kami ngayon kung saan ba pupunta. Hindi ko pa alam eh. Sila kapanalig ang may alam kung saan pupunta. Bali, dadaan na sila ron. Sama si Daddy Oms, yung mga yung team kapanalig doon. Kokotse sila. Kami ni Boyax. Motor. So, check natin mamaya kung saan kami pupunta. Wala pa akong idea eh. Nag breakfast lang kami ni Boyax. Medyo gutom na. Kumain lang kami ng goto. Gotong Maynila, hindi gotong Batangas. Medyo malapit na kami, siguro mga 30 minutes andun na kami sa Calaca. Mga 30 to 45 minutes.
Hello!
<laughs> Kanina ka pa, Dad?
Kanina pa, mga kalahating oras na.
Dito na kami sa Kila Kapanalig sa Calaca, Tamayo. So nag-aayos na lang ng gamit. Daming dala. Alam mo, maglilipat bahay eh. Hindi... Lipat bahay ba yan? O ano?
Layas bahay.
Tayo forma naman ito.
Siyempre.
<laughs>
Vlogger eh. <laughs> Kailangan maporma tayo.
Ang dami mong bag.
Siyempre, drone. Mga battery, tapos mga damit.
Yung pera natin.
Nandito.
Yan, yan, yan. Maganda yan. At ay, magandang umaga po.
Ay.
Magkano kilo, kuya?
10 piso lang po.
Ang mura naman pala niya.
Ang lawak ng lupa ni Daddy Oms. Daming tanim.
Hindi ko pa nga napanood yun eh.
Hindi pa
Hindi na, wala tayong paglalagyan.
Ha?
Puno rin ako eh. Kay Kuya Boy dito, maluwag daw to eh.
Malaki. Ay, naku. Maluwag ang kuha nitong NMAX eh.
Ha? Sabi mo.
Ayan. Kasya, kasya.
Kahit isa. Hindi, kahit isa. Para puno na ako eh.
Sabit. Sa bag.
Ayan, lakad na kami. Lakad. Alis na pala. Hindi pala kami maglalakad. Ayan sila Daddy Oms, Kapanalig, si Kautol, si Kadidit nasa kotse. Motor kami ni Kanoy, Kanegs at ni Boyax. Siguro mga 2.5 hours. Hanggang doon sa ano pala kami, sa may Monte Maria, Batangas.
Hoy! Ikaw ah!
Kilala kita, kuya! Kilala kita eh! Idol kita!
Bye-bye!
<laughs>
Kuya Boy, dispasa mo!
Aw. Dito tayo sa ano, Bauan, Batangas. Parang ngayon lang din ano daan dito, parang bagong bypass. Ewan ko kung kailan pa nagawa to. Mga 1.5 hours pa. Depende sa traffic. Saka mamimili pa kami, mabibili pa kami sa palengke para pang-ulam mamayang gabi. Saka ano pa pala, sa kalsada na kami magla-lunch para hindi na kami magluluto ng lunch dun sa pupuntahan. Para yung bibili namin, pang dinner na lang.
Dito rin yung daan eh, pag papunta ka ng ano, SM Batangas. Ito muna yung dadaanan mo. Tapos tanaw mo na yung, anong bundok ba to? May bundok dito sa left side eh. Hindi ko lang alam kung anong bundok to.
Pagkain. Ano ba? Ah, salamat. Tara, mamalengke tayo. Ako si Mr. Palengke.
Wag!
Tara kami.
Hindi! Ang bibilin mo?
Sama ka?
Oo.
Tara, para alam mo rin.
Saka pero, wag na lang bumili muna ng marami.
Ha? Oh, yung ano lang, pangmerienda at dinner.
Oh, yun. Dapat dito tayo na.
Alright, let's go. Magkano na tayo gisado? Sa merienda.
Kuya Boy! Kuya Boy! Tapos na.
10:54.
Puti ni Negs, oh. Sabi ko ay. Yan. Hindi pa kami nakakain. Nandito na kami sa Monte Maria.
Huwag kayong pumasok!
<laughs> Monte Maria, ano yan?
Monte Maria? Monte Maria. Ah, kala ko.
Monte Maria. Yan yung pinakamataas na statue ni Mary sa buong mundo. Meron siyang taas na 98.15 meters. Meron siyang 420 steps paakyat hanggang doon sa kanyang corona.
Kaya sinabi
Ang galing, kabisado!
Siyempre! <laughs> Nahirapan niya ako hawakan yung kodigo ko. <laughs> Ano ba?
Kaya siya mataas kasi nakatungtong
Yung sinimulan niyang gawin nung ano, 2013.
Paano kaya yung sa taas?
Oo, napunta kami dito. Meron dito ano, may sanggol. May isa pang statue rito, may hawak na sanggol nakahiga. Hindi ko lang alam kung saan banda na yun eh. 2013 yan sinimulan gawin, natapos nung... Kailan ba siya natapos? Wala na.
8 ng umaga.
<laughs> Basta natapos siya. <laughs> Tapos siya 2021. 2021 na. <laughs>
Ginawa siya ng 2013.
Ah, natapos 2021.
Di ba slowly?
<laughs> Yeah. Init nga lang dito. Saka problema, hindi pwede mag-drone. Kailangan pa ng permit. Babalik ka sa Batangas City para kumuha ng permit.
So, hindi ito Batangas City.
<laughs> Ang layo. Hindi, ano to? Libho.
Lubo, libho, libho,
Libho. Libho to. Tapos, Libho, tapos pag ano mo, Lubo.
lubo. Tapos,
Hubo. Ubo ka na mamayang gabi. Lasing ka na. <laughs>
sa pagdiretso itong daan na to,
Yun, Lubo. Lubo, Batangas.
pwede nang dumaan doon sa Rosario, no?
Rosario na ba yun? Hindi ko na ma-check natin sa mapa. Bakit? Uwi ka ba?
Hindi, yung kinukuha ko lang yung daan ba
Ay, hindi. Mamaya. Basta paikot yan. Iba na yung pag ano natin sa Lunes, iba na yung lalabasan natin, hindi na Batangas City.
Wala, Rosario na yata.
Rosario. Basta yung may ano, masarap na pata, yung mga laman loob.
Ay, sa may San Juan.
Goto. Oh, yung Goto.
San Juan.
Yun.
Ano?
Oh.
Ayan, San Juan.
Oliver's Goto.
Oliver.
Sana abutan natin yun. Sarap dun. Para tingnan natin kung yung ano ni Kapanalig sasakit. <laughs> Gout. Yeah, thank you. Yun. So, hindi na kami nag-ikot. Masyadong mainit. Kaya, labas na kami. Kakain na. May nakita kaming kainan bago pumasok dito. May mga kainan na. Kaya, yun, kain muna. Ganda sa left, oh. Ganda ng lugar. Ang galing na na-develop nito. Hindi ko na matandaan kung ano pa yung nabasa ko eh. Yan yung ano. Andyan. Ato? O, doon pala kami pupunta. Kakain, di tayo. Kakain.
Ito
Ano pangalan nito?
CGR.
Ha?
CGR. CGR Resort Place.
CGR Resort Place sa papuntang Lobo.
Yes, ang ganda.
Ang ganda, ang ganda dito. Oh. Tahimik na tahimik.
Mamaya maligo din kami. Tahimik.
Sarado pa kasi sila eh.
Si Kuya Boy lang maingay.
<laughs> Bubukas pa lang, magbubukas pa lang.
Mamaya. Sarap mag-swimming, no? Masarap dyan patalunin si Kuya Boy kahit walang tubig.
Meron silang tatlong pool, saltwater pool.
Oo.
Kasi mahirap maligo dun sa ano eh.
Tama. Mabato.
Mabato.
Pero may choices sila, yun, no?
Doon, merong konting sandbar.
Oo. Oo, galing dagat.
Pero mamaya, pupunta tayo doon. Paglasing na para maganda-ganda. Ha?
Ayun, oh, may sandbar doon, oh.
Hmm.
Huwag kayo makulit-kulit doon, lalaki ng bato. Sabi ng sino yan, nakaw na.
<laughs>
Pinilimbat lang pala.
Lakad muna tayo dito sa yun yung sa konting ano dito, sandbar. Pero hindi siya sand eh, coral bar. Hina! Layo ko na eh! <laughs> Ang layo ko na, babalikin mo ako? Hindi ko alam yung sinasabi sa mga rock formation na lugar. Ano ba yan? Mamaya, check ko na lang kung ano yung sinasabi nilang rock formation dito sa lugar na to. Pero yung etong lugar na to, pinuntahan namin, talagang bago pa. Ginagawa pa lang kahit dun sa taas. Inaayos pa lang yung mga room. Bali yung room na available, hindi ko alam kung parang wala pang available dun sa taas. Parang puro cottage pa lang dito sa baba. So ito siya. Hindi siya sandbar, puro corals. <clears throat> Ayan siya. Oh. So ito yung dinadaanan ng galing Batangas nga. Yung sinabi ko kanina, Batangas, Calapan. Tapos yan nga yung Isla Verde.
Ito, may konti palang buhangin. Dito. Let's check the water. Kung malamig ba. Ang lamig ng tubig. Ah. Woo. Lamig. Malamig ang tubig, sarap. Refreshing. Nga lang, syempre maalat kasi dagat. Woo. Tulog na. <laughs> Papalakas ka ba?
Kumuha ko lakas.
Oh, yan. Sige.
Sabi ni Bilin na ni Kapanalig yun. Kumuha kayo ng lakas.
Ah.
Eh mga buwisit kayo. Natatatlumpung segundo pa lang.
Paano bilang mo yun?
Nagmakaawa pa ako kay Kadidit pahiram ng duyan.
Wala rin. Talaga.
Woo.
Sarap.